Ito mga madam, pinirito ko na lang. Matagal siya doon sa ano, oven. Ano. Hello mga madam! Welcome again to my YouTube channel! So ayan mga madam, dahil today is birthday ni boss, naisipan ko magluto nitong food na to na talaga namang matagal ko na tong gustong lutuin. Andito pa nga si sis, nagplano pa kaming lutuin to, pero hindi pa rin siya nangyari. So, ang lulutuin natin for today's video ay sinigang na hipon.
Oh my God! Wow!
At dahil, dahil ayaw ni boss ng sinigang, sinigang na baboy, sinigang na manok, basta ayaw niya yung sinigang, maano daw, maasim. So, for me lang yon. Yung sa kanya naman, boiled shrimp. Shrimp. <laughs> Boiled shrimp. Yun. Yung lagi kong niluluto para sa kanya. So, let's go mga madam. Samahan niyo ako sa aking first time magluto ng sinigang na hipon. For sure naman, kahit walang yung sinigang, no, malalasahan mo talaga yung hipon. Pero mas maganda pa rin may sinigang mix. Dahil wala tayong sampalok. So, ayan o. Ito. Diyos ko mga madam, matagal ko na to nabili. More than one year na. So, this time, nakapag-desisyon na talaga ako. Marami nang bumoto na lutuin ko na siya. <laughs> Baka ma-expired na naman siya. two thousand, use two thousand twenty-four. Expired na nga siya, madam. What? February. So, ano na ngayon? May. Pero, okay lang yan. Baka hindi pa naman siya ganun ka-expired, no? <laughs> Two months lang. Two months pa lang naman siya. But anyway, let's go, mga madam. Ay, nakapagluto na ako ng hipon ni boss. Papakita ko sa inyo mamaya. And then, meron din tayo ditong na-marinate na baboy. Kasi, birthday nga ni boss. And then, thank you nga pala kay Ate Bel. Nagbigay ng cake. Bumili naman ako ng cake. Hindi ko naman akalain na si Ate Bel darating and then magdadala ng cake. May binili akong cake, maliit lang siya. So, naisipan ko na lang magluto na lang ng food. Kahit araw-araw ko namang niluto to, no? So, meron tayo ditong baboy. Ayan, ilalagay na natin siya sa ano, sa itong machine na to na hindi ko malimutan ko na ng pangalan. So, let's go mga madam. Magluto tayo ng hipon. Ito naman mga madam yung para kay boss. Shrimp, dito natin siya lulutuin. Pero ano yung ko muna? Lutuin ko muna ito ng bonggang-bongga para yung lemon. Lumabas talaga yung asim niya. Tapos yung sinigang natin, mamaya na natin siya lutuin, no? Unahin ko lang talaga kay boss kasi kailangan pa siyang palamigan. Ayan, di ko mak... Um, yung gusto kasi ni boss, kung nakakapanood kayo ng dati kong mga vlog, gusto niya yung ano, malamig yung shrimp. Pinakuluan lang tapos malamig yung shrimp. Yun. Sa akin naman, sinigang na hipon. So, ito yung baboy, mga madam. Lulutuin natin siya dyan. Sa parang oven na maliit.
Saing na tayo ng rice. Mga madam, habang nagpapakulo tayo ng tubig, and then yung ating kanin. Ito naman yung ating ingredients. Huh? <laughs> Ayan, tingnan mo yung mga gulay natin mga madam. Uh, may okra, may kamatis, sibuyas, sili. And then meron din tayo dito yung ating specialty shrimp. Uh, yung ating sinigang mix na sampalok, talbos ng kamote, and sitaw. So, let's go mga madam. Kumukulo na. Yan siya mga madam. Niluluto muna natin yung mga gulay-gulay. Ang daming gulay. <laughs> Ang sarap niyan. Susunod natin yung hipon. Uy, sinigang. First time nating sinigang, mukhang papapalaban tayo ng bongga. Silagay na natin itong sinigang mix. Ito yung mga madam, yung sinigang natin na hipon. Bawi, parang birthday ko ngayon. Hindi birthday ni boss. Kasi ako yung tuwang-tuwa sa sinigang na hipon ko. Wala pang dahon ng ano yan ha, kamote. Ah.